Shout out to all truck drivers, Luzon, Visayas, Mindanao. Sarap Maligo Dito, Fresh na Fresh. Irosin Sorsogon.
Magandang hapon mga kabady. So kung bago ka pa lang sa aking channel mga kabady, so huwag mong kalimutan mag-like, share, and subscribe. Uh, lalo na sa ating uh, mga kabady dito sa may Irosin. So kasabay kong naliligo dyan. Uh, ingat po palagi mga kabady. Uh, so bago ako kumuha ng video niyan kabady, so nagpapaalam muna ako, nagbantay sa may uh, gate ng paliguan. So shout out sa iyo sir, uh, hindi ko nakuha yung pangalan mo. Uh, sana makita mo itong video at uh, sana pagbalik ko dyan, uh, makuha na lang kita ng picture or video, no? So mga kabady dyan, so galing kami sa may uh, Alin. So patawid kami ng Matnog. So pagdating dyan sa may ano, uh, Irosin, uh, naligo po kami. So shout out sa lahat ng nakasabay ko dyan. At saka sa kasabay ko nung nakarang linggo, si sa mga kabady natin dyan, sa galing sa Liloan, uh, Alipata to Liloan. So shout out sa inyong lahat dyan, lalo na dyan sa may uh, Davao, no? Uh, shout out sa inyo buddy. Uh, shout out dyan sa may L T O, L T O uh, Bayugan, no? Antongalon. At L T O Ampayon, no? Uh, shout out sa inyo. Uh, sir, uh, tuloy-tuloy lang kayo sir sa inyong mga ginagawa. Uh, so wala namang sugo, uh, wala namang problema sa kasi complete kami ng docs. So tinitignan lang niya pag kompleto, so diretso. At saka shout out din sa H P G Surigao, no? <clears throat> Uh, H P G Surigao, uh, nagche-check din sila ng dokumento, O R C R, driver's license, uh, <clears throat> permit, franchise permit, din uh, pag kumpleto, meron kang early warning device at uh, fire extinguisher, importante yan, yan mga kabady. So shout out sa inyo. So diretso, uh, pag walang violation, uh, di tayo matitikitan mga kabady, no? Uh, wag po tayong kinakabahan pag may L T O. Basta kumpleto lang tayo ng docs, ibigay natin. Pag kita naman nila na kumpleto, uh, palampasin naman tayo. So sa awa ng Diyos, uh, lagi ako nahuli dyan, pero diretso lang kasi pag nakita yung dokumentong kumpleto, pinapadiretso lang ko, no? Shout out sa lahat mga kabady, ingat-ingat po lagi para sa biyahe at pana, palaging cool para maganda ang ating biyahe, no? Uh, so shout out sa ating lahat dyan mga kabady. Uh, God bless, God bless po. Uh, ingat palagi sa ating mga biyahe.